Hello guys! Ito yung sampana o paddle boat na ibinigay ng BFAR sa Farmers Organization. Then ito yung journey namin kung paano namin nakuha ang bangka. Hello guys! Padulong mi karon sa DA Tacloban sa BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Murag kuan pa guys, mga isa ka oras pa among biyaheon padulong didto kung dili ma traffic, mga mohapit sad nag mga 2 ka oras. So kauban sa duha ka gwapo dere oh. Ah, ayan. Pagpagasolina sa DME.
Mangihi ko kadayon. Ay naiian ka. Oh, meron tangki. Oh, dito pa fuel. Nausa ko, mga pa.
Okay. Hello guys, nami mekaniko diri karon, naghigda-higda na diri sa kadalanan. Wa man damha nga sa among pagsakay okay pa, pero sa pag-abot namo sa may Danao, naputol na ang kambyada.
Kable, kable.
Ay, kable di ay. So ani ami karon diri sa may kuan.
Tuyo.
Mayorga na ba ni?
Tuyo.
Ah, tuyo pa di ay. Sa may tuyo. Okay, paningkamot lang diha og kuan. Kamas-kamas diha lo. Kay kung dili ko ni siya mailisan guys, dili maka alagwa ang sakyanan.
Di ka birahon, birahon ako.
Kay kung kini mabutangan nag kuan unya kining bangka aw maglisod na sila og padagan. So kinahanglan mailisan tong naputol nga kambyada. Oh, ang ulo. Oh. Hinahinay pod og tindog para di maigo ang mga kauluhan nato diha. Kay wa mo'y round, bakal na inyong kontra.
Kutsilyo na lang. Ano na? Nabira na?
Wala pa, wala pa.
So hinahinay og bira, basi lahi ang mabira.
Luwagan siguro, maluwag na no.
Wala na yun. Hindi mo ano
Putol yun.
Putol ko na siya.
Nakay kurta niya kay.
Ha?
Kutsilyo wala.
Wa ko'y kutsilyo.
May itaka.
Wa ko'y dalang kuan. Hinagiban. Tanawa sa inyong tools. Kung aduna ba di ay pangkat.
Oh, go.
Okay.
<laughs> Gina. Basta na. Basta lang na ah. Oh, kaya. <laughs>
Mao nang ginaingon, bahala gamay basta
Ano, kumabirabi?
sa dugtungan na siya.
Dili, dili paliton gini buok.
Pati ng mga ingon ana ana ana.
Kasama na. Kasama na yan.
Wating andyan pala sa ano yung sukay niya.
Sukatan.
Kuha sa ito niya, sa likod niya.
Yung rod lang, lo?
Oh, yung rod, andyan lang. Abutan lang ko, no?
No, basi makuan oy.
Asa man dapit?
Kanaog sa daw.
Ayan na, nakabita eh. Ayan na sa may pula. Akit ko ko, no?
Baka maano ang bigat. Hello guys, naa nami karon diri sa pa-exit nami sa Dulag area. Sa Municipality of Dulag. So, mao ni ang ilahang kadagatan, Dublin sa Dulag.
Tamang-tama, abante.
Okay. Ayan. Pa-exit nami sa Dulag.
Tagal na nila binabakbak yan, no? Pag tubig ang bumanat yan, landslide. Pero pagka bako,
Okay, ito ang resort dito sa Dulag. Ito yung Shidan. Shidan ba dito?
Saida.
Hello guys, naa nami karon diri sa Palo. Magilis nami aning para kambyada nga naguba. Kung sa kuan lang, sayo tay mi maabot pero tungod sa kakulian nga dili kapugngan, late na gyud ming maabot dito sa among adtuan.
Hello guys, sa wakas. Nataod na gyud. Ningkusog na ang talithe sa ulan.
Ito pala yung ano. Ito yung ano ko sa loob.
Nataod na ang kambyada.
Testing daw, testing. Okay. Oh. Ah. Ha?
Halos humok naman noon to.
Tama ba? Oh.
Okay, start.
Ah. Kuha na ulo.
Okay.
Kuha na ulo.
Hindi, mamaya na yan.
Ah.
Doon na lang na. Para ito kay babasa si Lulaw.
Ay, mga ulo sa kwan, screwdriver na diha. Ulo sa screwdriver. Na diha siguro.
Sige, time check. Unsay oras karon?
Oras dito.
Oh, hapit na pa ni Odto. Sayo ra kay mo para sa launa.
Ah, di rin ang bolt na do, katong bolt nimo. Teka. Oh. Ah.
Okay. Sa wakas, natapos na gitaon. Didto naguba sa Danao, diri sa Palo giayo.
Okay. Nakapsay.
Ah. <laughs> Okay na.
Okay.
Mas maigi pa ito ngayon.
Wow.
Ito kanina, grabe ka.
Okay, thank you.
Oo, kayo may diferensya.
Tapos na ang problema namin sa kambyada nga ning kaletra og
Update ta ni sa pan. <laughs> Sige na.
ang mga OJT karon half day na lang mo.
Ah, basta kuan dali ra man makatunan, basta kuan lang og kuan mga
Basta tigulang na daw kuno, dali ra na makatunan. <laughs>
materialis.
Okay, padulong nami sa Diit Tacloban. Ayan guys, naabtan nami og ulan. Aw, dili pa ni siya ulan. Kuan pa ni siya, talignain pa ni.
Ah,
Okay.
okay na kayo.
Padulong nami didto. Okay guys, na nata sa Tacloban, padulong na ta sa Diit sa BFAR. Tanaw na tong overview.
No.
Okay, nakita na nato ang bridge sa San Juanico.
Sa to ni.
San Juanico Bridge.
San Juan Bridge, San Juan.
Okay, mao na siya guys.
Sa kamera na pag. Yeah.
Ayan.
Yeah.
Okay, di na nato makita.
Dire.
Padulong nami sa BFAR.
Ano sa tapi na yun.
Ayan. Padugang mo ko na ba? Ay, sus, dugang na. Wala na, nakabit na.
<laughs> Sa Samar naman to.
Marami pala makuna natin. Ito yung tulay.
Oo. Pasama. Oo.
Wala dyan.
Wala. Ito.
Intro ng checkpoint.
Maabot nami sa BFAR.
Building na luma. BFAR.
Ayan.
BFAR na building na luma.
Ayan na. Ang BFAR, kanang naay building na kuan. Wa pa nahuman. Okay, ayan guys. Ang BFAR.
Sulod ta sa gate. Doon, sulod gate lo.
Okay, nandito yung gate. Pak. Oops!
Oh, nanay nagkuha truck oh. Sa nila. Kita ko sa to ah.
May kasyara.
Kasi na ito lang. Oh. Black arrow dun ko sa nila. Sa tuwa, daghan na po doon.
Okay, kay magkuha man gud mi karon guys sa ihatag nga sampana nga gigrant sa BFAR para sa among organization, Farmers Organization.
Padaghan ang ramoy. <laughs> Kumaon. Kanom na kamo, baka makatag sila. Wala na.
Pila ka tawo ang pwede mag ano ma'am, mag OJT?
Kung bisan bisan Yorkos man duha.
Duha, duha lang siya. Ah, 2 to 3.
Ah, buwas ma'am, pwede na kayo mag-start.
Ah, ah, sige.
Start Area dito sa ano.
Ma'am.
Napa may bakal, no?
Dili ko din sa pan.
Paano man na?
Ano tanggal mo na yun? Tali, wala kay baka may tali sila mo. Ay, mas may kan mamikit, patong na.